Na-challenge po ako kasi hindi ko pa po na-experience yung wala akong experience na na-rape gano'n kaya nung ano, nung inaaral ko po yung character ko, kung ano lang ano, ginabayan po ako ni Direk tapos may workshop po kasi kaming ginawa two days and then naging successful naman po siya simula pa lang nung workshop hanggang sa natapos yung shooting.
Mm.
Ah, nahirapan lang po ako sa ano, eh, sa biyahe siguro tsaka sa pag-love scene, yung mga expression.
Mm. Ah, gano'n. Ah, bakit ka naman nahirapan sa love scenes at saka dun sa biyahe? Sa biyahe maintindihan ko baka siyempre mahina ang ang mahina ang balanse mo or something, baka nagkakaroon ka ng vertigo or something, ano ba tawag doon? O sa sa barko hindi ba nakakahilo?
Sa barko po nakakahilo, <chuckles> sobra. Nagsu-shooting po kami gumaganon-ganon.
Ah. <laughs> Oo, yung sa love scene pati yung sa expression, bakit ka nahirapan? Hindi mo alam kung papa mm.
Ah, kasi opo, hindi ko po alam kung tama, eh, kasi 'pag, ah, nanonood lang po ako kasi wala pa po talaga akong experience sa sa love scene, sa Vivamax lang ako natutong mag-ano, mag-emote-emote na nakikipag-sex po.
Ah, okey. Pero hindi ka naman I mean hindi ka naman na virgin? Ay hindi, ay teka ire-rephrase ko yung question, oh, sorry.
Ah, hmm.
Ah, nagkaroon ka naman na ng boyfriend?
Nagkaroon po ako ng boyfriend pero hanggang kissing lang po yung ano namin.
Talaga, Azi? Up to this day, ilang taon ka na?
eighteen po.
So talaga? Naku, bongga naman si Azi. So dine-declare mo na isa kang certified virgin?
<laughs> Soon baka hindi na. <laughs> Charot.
Naku, wag mo na, i-preserve mo muna 'yan. Maganda yung parang nakikita ka lang ng mga tao.
<chuckles>
Hindi ko naman sinasabing hindi maganda yung mga hindi virgins, pero parang kakaiba, hindi ba? So so ayan mga ating mga kaabante liling, 'di ba isang isang certified santa, ber birhen ang ating naka naka at si Ayana yata gano'n din. So dalawa na kayong virgin sa Vivamax, si Ayana at saka ikaw.
Sorry po sa nagpupukpok parang lumalabo ingay ngayon.
Okey lang 'yan. Naiintindihan naman namin, hindi ba?
Opo.